Topic natin, maaga ba kayo mag-menopause? Anong edad? Anong nararamdaman? Pag sinabing perimenopause, ito yung nagloloko na yung inyong regla at nararamdaman nyo na. Maaari itong mga sasabihin ko ay nararamdaman nyo na. Pag sinabing perimenopause, bumababa na ang inyong hormone na estrogen, kaya nakakaramdam na kayo nitong mga sasabihin ko. Anong edad? Edad kwarenta. Pero may iba, dahil sa lahi, nagsisimula na sa late thirties o thirty years old. Isa o hanggang dalawang taon, pag nagloko-loko na ang inyong regla, ay maaaring mag-menopause na. Pag sinabing menopause, twelve months na hindi na talaga kayo dinatnan ng inyong regla at nakakaramdam ng mga sintomas. Yung perimenopause, ito yung mga mahabang taon, one to two years or more, na maiinis kayo sa inyong nararamdaman pero pagpapasensyahan nyo kasi may dahilan yon. Importante na meron kayong kalendaryo. I-note nyo na kailan kayo nagkaroon ng inyong regla. Isa sa na madalas na maramdaman ng isang kababaihan ay yung tinatawag na, ah, hot flashes o vasomotor symptoms. Napakainit nito. So, anong pwede nyong gawin para hindi mainis si mister? Siyempre, gusto mo malamig si mister, bigyan mo na lang ng mas makapal na kumot. Tapos, sa'yo mo na lang itapat yung electric fan or yung aircon pag bigla kang nag-init, bigla kang pinawisan, ah, yung mga damit mo, gawin mong mas manipis para hindi ka pawis na pawis. Number two, medyo makirot ang iyong dibdib, ang iyong breast. Magtataka ka, bakit parang lagi akong magkakaroon ng menses? Eh, wala naman. So, mas makirot, parang mas heavy pag nasundot o natabig, mas masakit. Yung pagsakit ng puson, hindi ba nung dalaga ka, parang hindi naman gaano masakit yung puson mo? Aba, kung kailan ka pa umidad, sobrang sakit ng iyong puson. Senyales din ho ito. Mas sensitive ka sa kirot. Pag nagme-menopause o malapit na mag-menopause, nawawala ng gana sa pagtatalik o kaya mas matagal ma-arouse. So, ang gagawin nyo na lang po, kailangan ipaliwanag nyo sa inyong mister, pero magdadamit pa rin kayo ng kaaya-aya, mag-aayos kayo, at kailangan alam ni mister para hindi siya nagtataka bakit naging mas malamig kayo. Pero hindi lang naman doon nagtatapos ang relasyon. Kailangan mainit pa rin ang pakikitungo mo kay mister para hindi siya magta- magtaka.
Question, anong anong edad nagme-menopause?
Oo, yung iba, fifty and above. Sa atin, ang average mga fifty-two, fifty-four, pero may ilang kababaihan, forties pa lang, ay nakakaramdam na na nagsisimula ng magmenopause. Yung mga magme-menopause, mas mapapagurin sila, mabilis silang mapagod. Ah, physically, yung katawan nila, pati yung kanilang pag-iisip. So, pag ganoon, mas magre-rest tayo at mag-, mas magre-relax kapag naramdaman nyo ito. Mapapansin nyo, irregular na ang pagdating ng inyong regla. So, maganda, gumawa kayo ng kalendaryo. Mas mahahaba na ang pagitan ng iyong regla. Dati, kung forty days ka, ngayon minsan dalawang buwan, tatlong buwan, layo-layo na ang pagregla. So maganda i-note mo yan para pagpunta mo dun sa iyong doktor ay makita niya na dumadalang na ang iyong regla. Vaginal dryness. Huwag ho tayong, ah, magsasawalang bahala kapag naramdaman niyo ang vaginal dryness kasi po merong pwedeng ireseta ang doktor sa inyo. Meron pong mga estriol creams. So hingin niyo lang po ang mga estrogen creams. Pwede pong hingin sa inyong doktora o kaya naman yung mga Vagifem tablet, nilalagay lang po iyon sa loob para hindi masakit magtalik kasi pag, pag numinipis po ang balat dun sa maselang bahagi, mas masakit magtalik at saka parang sobrang kati ng maselang bahagi ng, ng inyong puwerta. So nakakatulong po ang paglalagay ng lotion at saka nung itong it, mga estrogen creams na pwedeng ireseta sa inyo ng inyong doktor. Gaano katagal ginagamit itong mga estrogen creams? Ah, taon din po nagagamitin. At saka ipapaliwanag sa inyo, sa una mas madalas, like everyday maglalagay kayo ng creams o yung tablet, pero padalang na po ng padalang, twice a week or once a week. Tapos kapag masakit po magtalik, pwede po tayong bumili sa mga butika yung mga tinatawag na lubricants. Example po noon, K Y Jelly, pero marami pong brands na pwede kayong hingin sa inyong pharmacist sa mga botika para hindi kayo mahirapan. Mapapansin nyo rin, bakit kapag umubo kayo, nagbahing kayo, parang may tumatagas na ihi, parang naihi kayo. So, stress incontinence ang tawag yun. Parang minsan di nyo napipigil or parang may tumatagas. Ah, pag umiidad, ah, nagsisimula na yon. Pero hindi naman yon lalala. Pag ganon, sabihin nyo rin po sa inyong O B G Y N. Tsaka parang mas mabilis kayong maihi. Medyo kakabanyo lang, ayun na naman. So, ganon, mas frequent ang pag-ihi. Eto, mood swings. Kaya nga nasasabihan tayo, ay kasi menopause na yan, o nagme-menopause. Ah, kung kaya nyo na Tanggalin yung stress, yung may relaxation tayo para hindi maging mainitin ang inyong ulo. Tapos humanap tayo ng solusyon sa mga problema. Kung kaya niyong pigilan <laughs> yung nararamdaman ninyong galit, wag naman maliit na bagay lang eh. Talagang kung makagalit kayo, parang meron ng giyera. So kung kaya ho ninyong pigilan yung inyong emosyon, eh, alam ko po mahirap yon. Isa pa, mas makakalimutin kayo. May sasabihin kayo, o kaya yung pangalan ng kausap nyo, nalilimutan nyo. May words na nasa mind nyo, pero hindi nyo masabi. Isa din po yan sa nararamdaman ng ating mga nanay, ng ating mga misis. Mas hirap din matulog ang kababaihan. Lahat tulog na, ikaw hindi ka pa makatulog. So, kailangan parehong oras at parehong gising ang pagtulog at saka paggising. Huwag nyo iibahin yung body clock nyo. Tapos, iwas na po sa mga kape at tsaa para hindi yun makadagdag sa hirap ng inyong pagtulog. Sasabihin nyo, naku, ba't bigla akong tumaba? Ah, kasama po yan. Weight changes. So, mga hormones ang dahilan. Bumababa po ang estrogen, kaya tayo ng mga anak, asawa ng isang nagme-menopause o malapit na magmenopause o perimenopause, ay intindihin natin sila. Nagiging irregular na nga ang inyong pagregla. Dito po sa sasabihin ko, pag naramdaman nyo, punta po agad sa, sa ating O B G Y N para magkonsulta. Kung lumalakas ang inyong regla, parang mas buo-buo na. Eh dati hindi naman ganon. Check up po tayo. Tapos, humaba din. Kung dating three days kayo, bakit naging ten days? So, hindi na ho normal yon. At saka, sa pagitan ng inyong regla, parang may mga spotting. So, nakakataka. Lalo na ito, pagkatapos magtalik, medyo may dugo, punta po tayo sa ating O B G Y N. O kaya naman sobrang dalas ng yung lapit-lapit ang inyong menses o ang inyong period, pumunta o magkonsulta sa inyong O B G Y N. Marami pong maibibigay na payo ang inyong O B G Y N para sa mga nararanasan ninyo o hirap na nararamdaman kapag nagme-menopause. Isa sa tanong, mabubuntis ba ako kung meron pa akong regla or yung tinatawag na perimenopause? Yes, kasi meron pa ring lumalabas na, ah, eggs. Kaya pwede po, basta may nagre-regla pa, pwede pa pong mabuntis ang isang babae. So, kailangan meron tayong form of contraception or family planning para hindi ho tayo magbuntis. Pero kapag huminto na talaga ng twelve months ang inyong pagreregla, hindi na po kayo mabubuntis. Ano pa po yung pwedeng gawin ng ating kababaihan? Yung pagtulog, diliman yung kwarto, tapos gawing mas matahimik, tsaka gusto mo mas malamig.
Kegels exercise, maganda po ito sa pag-ihi at sa pagtatalik. So ito po kapag nakaupo kayo, naghihintay sa traffic o may, hina, may ginagawa, upo lang po kayo. Tapos doon sa inyong puwerta, may muscle ho tayo dyan. Ah, i-contract nyo lang po. Tapos bilang kayo one to six, one, two, three, four, five, six. Tapos release. So gawin nyo po ito ten counts. Yun po ang tinatawag na Kegels exercise. Maganda pa rin po, may walking para hindi rin tayo tumaba. At saka para yung buto natin mas matibay pa rin. Huwag na itigil na po ang paninigarilyo. Check up sa inyong O B G Y N. Kahit hindi na po nireregla, mas mainam, meron tayong pap smear at yung tamang pagkain. Gulay, prutas, isda. So sana po nakatulong tayo sa ating mga kababaihan. Salamat.